Mga magagandang detalye, kailangan mong malaman tungkol sa venue ng kasal nina Robi Domingo at Maiqui Pineda. Nitong weekend, sinorpresa ni Robi Domingo ang lahat sa balita tungkol sa kanyang kasal. Ikinasal ang host at ang kanyang non-showbiz girlfriend na si Maiqui Pineda sa Pulilan, Bulacan, noong Sabado ika-anim ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, na napapaligiran ng kanilang malalapit na kaibigan at pamilya. May espesyal na koneksyon si Robi kay Pulilan dahil doon niya ginugol ang kanyang pagkabata kasama ang kanyang ina na si Doctor Mary Ann Eusebio Domingo. Nagpalitan ng panata sa kasal sina Robi at Maiqui sa Diocesan Shrine at Parish of San Isidro Labrador. Ayon sa celebrate dot pulilan dot gov dot p h, ang simbahan, na may simple at eleganteng neoclassical facade, ay itinayo noong eighteen twenty-nine sa ilalim ng direksyon ni Padre Juan Rico. Tinukoy din bilang Pulilan Church, dumanas ito ng malaking pinsala mula sa dalawang lindol, isa noong eighteen sixty-three at isa pa noong eighteen eighty. Ipinaayos muli ito ni Padre Miguel de Celis makalipas ang ilang taon, pinapanatili ang orihinal nitong istruktura. Para sa kanilang wedding reception, pinili nina Robi at Maiqui ang North Polo Club sa Big Ben Farms sa Pulilan, Bulacan. Ang Big Ben Farms ay pagmamay-ari ng pamilya Eusebio, ang panig ng ina ng nobyo, si Pat Pastelero. Bahagi ng Spruce Designs, ang nasa likod ng romantikong setting ng venue. Habang naghihintay na magsimula ang reception ng kasal, may mga tent kung saan pinaghahain ang hors d'oeuvres. Bago ang kanilang kasal, nag-explore ang mag-asawa sa Polo Club noong unang bahagi ng dalawang libo't dalawampu't dalawa para sa isang vlog na inilabas sa YouTube channel ni Robi. Sa video na inilabas noong ika-isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, ibinahagi ni Robi na ang polo field sa North Polo Club ay ipinangalan sa kanyang lolo na si Doctor Paquito Eusebio. Aniya, "This is called the North Polo Club. And people might be asking, sino ba itong si Doctor Paquito Eusebio? Si Doctor Paquito Eusebio ang lolo ko. Kaya ang lugar na ito ay ipinangalan sa kanya, at, oo, ang lugar na ito ay binuo ng pamilya Eusebio."
Tuwing weekend, lalo na, ang mga tao ay pumupunta dito para maglaro ng polo. Nabanggit din ni Robi na isa sa paborito niyang spot sa Polo Club ay ang swing. He related, "This was the swing ng nanay ko nung bata pa siya, together with the siblings, of course, with Attorney June," referring to attorney si June Eusebio, ang kapatid ng kanyang mommy na si Mary Ann at ang may-ari ng North Polo Club. He continued, "But na-preserve nila ito, and now, it's here, and now, it's part of a bigger legacy." Sa oras ng press, ang North Polo Club ay walang mga detalye tungkol sa pagrenta sa mga opisyal nitong social media account. Bukod sa mga pribadong kaganapan, lokasyon din ito para sa mga prenuptial photoshoot.